Huwag no, no. eh. <laughs> no, talaga. Ikaw yung Ano? Eh. Uh, so. <laughs> oh, Focus <laughs> ka lang sa goal eh. Mm, ba diba? Happy ko sa'yo eh. Nga, re-tumapon. Hindi mo pwedeng pang ano yun, madulas yung ano yun eh. Maganda sa TV mo ilagay eh. Kopyahan ba? Ano ba